Kapag homemade sisig talaga, legit talaga na masarap at hahanap-hanapin mo. Papakuluan ko lang muna pala itong pork batok. Naglagay lang ako ng pampalasa na paminta, asin, bawang at laurel. Nung lumambot na siya, drain ko lang at hinugasan tapos i-air dry ko na yan. After ko siyang ma-air dry, ilalagay ko lang siya sa freezer at nakadepende na nga sa akin kung anong araw ko siya lulutuin. At eto nga, after nga ng mga ilang araw, nag-request na nga sila na magluto na nga ako ng sisig kaya naman niluto ko na siya sa air fryer. Sa sauce naman ng sisig na lulutuin ko, naglagay lang ako ng mayonnaise, liver spread, paminta at liquid seasoning. Mag-a-add nga rin pala ako dito ng konting sugar, pati na nga rin ng konting suka. Tansya-tansya nga lang din pala yung ginawa ko at saktong-sakto nga lang sa sisig na lulutuin ko yung ginawa kong sauce. Set aside ko lang muna pala yung ginawa kong sauce tapos maghihiwa na din ako dito ng siling green. Tapos sa sibuyas naman, white onion yung ginamit ko dahil manamis-namis nga siya kapag kinain na ng mga bata. At eto, naluto na yung last batch ng pork batok kaya naman ginunting-gunting ko na siya. Ito pala sa kawali, ipinainit ko lang siya ng low heat tapos inilagay ko na din yung siling green pati na rin yung sibuyas. Hahalu-haluin ko lang yan hanggang lumabas yung mantika niya tapos maglalagay na din ako ng sauce. Pero yung sauce ay hindi ko siya nilagay lahat dahil maglalagay pa tayo ng pang-toppings. Mag-a-add na nga rin pala ako ng dalawang pirasong egg pero nakadepende naman sa inyo kung lalagyan nyo ng egg yung lulutuin yung sisig. At eto nga, dahil mas lalo nang nagmantika yung pork at naluto na yung sibuyas at siling green kaya naman naglagay na din ako ng toppings na sauce. At ayan, ganyan lang kasimple yung recipe ko ng sisig pero gustong gusto yan ng pamilya ko.